Hi, Beshies! Nagbabalik ang Beshie Ai ninyo and ang tagal-tagal ko nang hindi nagva-vlog kasi super busy ang lola nyo. So, napaisip lang akong mag-video ngayon kasi gusto kong i-share yung binabayaran or yung babayaran naming rent plus utilities. Rent and utilities lang ito ah, hindi kasama yung groceries, phone bills, other bills, transpo bills, rent and utilities lang ito ng tinitirhan. So, sa mga kaalaman ninyo, dati ako sa Fort Saint John. Ang ganda naman ng filter. Okay, dati ako sa Fort Saint John. Dati kasi akong estudyante. And then, mura doon. Mura doon. Sobrang layo ng difference ng binabayaran ko doon at dito. At kung gusto niyo mag-ipon, doon kayo. Pag gusto niyo gumastos, dito kayo. Eh, gusto kong gumastos. Gusto kong gumastos eh. Hindi ko alam ba't ako nandito. Hindi. May factors kasi. And may reason kung bakit ako nandito sa Lower Mainland, dito sa Richmond. And hindi ko sasabihin sa inyo dahil napakachismosa nyo mga marites kayo, marites! So, ayun na nga, lumipat ako sa Richmond, dito sa Lower Mainland. Although, hindi lang naman ito ang city dito. Merong Vancouver, Surrey, Burnaby, um, New Westminster, Marpole. So, depende. Um, kung gusto niyo mas mura, doon sa Surrey, tas Burnaby, ganyan. Meron ding mura sa New Westminster. Depende sa lugar. Pero wala eh, napunta ako dito sa Richmond. So, kakalipat lang namin itong July dito sa condominium. Um, four-story condominium lang siya. Katabi namin yung senior living na ano, na, na building. So, um, andito kami sa corner, corner unit, which is um, advantage kasi marami kaming natural light from the windows. And napansin ko hindi ko naririnig yung mga kapitbahay ko kasi hindi ko alam, hindi ko sila naririnig kasi wala kaming kapitbahay na isa. Isa lang yung kapitbahay namin. Kasi nga corner nga kami, di ba? Tsaka napansin ko ba't yung kilay ko hindi pantay. Wait lang, ayusin natin. So, ayun na nga, wala akong choice. Dito kami, kung gusto namin maging comfortable. At saka may factor din kasi kami, kaya dito namin napiling tumira. At hindi ko sasabihin sa inyo dahil sik- sikreto lang yun. Kasi nga, chismosa nga kayo. Sorry naman sa pagiging judgmental ko. Joke lang yun. Huwag kayong masyadong magtampo, okay? So, ayun na nga. Um, sabihin ko na sa inyo kung magkano yung rent namin dito. Um, ano to? Um, one bedroom apartment. And malaki yung bedroom. Malaki yung bedroom. Ma- maluwang. Ayokong pakita muna kasi nga, ano, um, makalat pa. Nakakahiya. Um, meron siyang sala, meron siyang kitchen, may dishwasher, may ref. Maganda yung stove. Ma, ano yung stove eh, yung flat. Basta yung flat. Tapos, um, meron siyang laundry, washer, dryer. So, wala ka nang iisipin.
Although yung rent namin dito hindi pa kasama yung internet, tenants insurance, saka B C Hydro. So, iisa-isahin natin yon mga beshies. So, nakita ko to sa marketplace for two thousand three hundred fifty dollars. Pero mahal, tinawaran ko si landlord. Pumayag naman at nagpatawad siya ng two thousand one hundred ninety which is not bad. Okay na din yon pero mahal pa din. Mahal pa din. Yung kalahati ng sahod ko napupunta sa rent, beshies. <laughs> Napupunta sa rent! Pero wala akong choice. Kailangan kong magbayad. So, two one ninety, yun nga, heat and water included. May parking sa baba, underground, which is maganda. And may elevator naman, kaya okay lang. Kaya natin ako sa top floor. Tapos, uh, meron din siyang garbage disposal. Hindi kami mamamroblema sa basurahan. Tapon-tapon lang dun sa malaking bin sa baba. Tapos, maganda yung parking. Hindi na mahihirapan yung car. car. Tapos, ano pa ba? Um, siguro, binabayaran ko na lang dito yung ano, pagiging komportable. Mm, maaliwalas. Yung, basta, maluwang, ganun. Yun na lang iniisip ko eh. Kasi, ano lang eh, life is short. Enjoy your life. Pero yung pocket ko hindi nag-e-enjoy. So, next tayo sa utilities, which is yung B C Hydro. As so far, twenty-three days na kami dito and ang bill namin is nasa nineteen or fifteen dollars. So, parang every two months yung babayaran. So, parang fifty dollars for two months. Sabihin mo ng twenty, twenty-five to thirty dollars a month yung B C Hydro. Kapag maaksaya ka sa kuryente, oh, siguro mga thirty dollars. Kasi free naman yung heat dito eh. Next, yung tenant's insurance, which is required and required yun ng landlords, kaya wala kaming magagawa. Magbabayad kami ng nineteen dollars a month para sa tenant insurance. Next is yung Telus Internet. Um, nakipag-ano pa ako eh. Naisip pa ako talaga kung Shaw or Telus. Actually, ang one gigabit dito for unlimited data is one hundred twenty-five dollars. Pero ayoko na magbayad ng sobrang mahal. Tama na. So, nagpa, nag-negotiate, nakipag-negotiate ako sa agent. Nag, naghanap ako ng loyalty team, ganyan-ganyan. Um, nagdrama-drama pa ako na ika-cancel ko na, ika-cancel ko na para bigyan nila sa akin yung promo. So, ayun na nga, nakuha ko siya for seventy-one dollars and seven cents. Bibigyan nila kami ng one hundred fifty dollars credit sa unang bill. Mm, ano pa ba yung bibigyan niya sa akin? Ah, waive yung connection fee na sixteen dollars, sixty dollars. So, hindi ko na babayaran yung connection fee. Um, one gigabit unlimited data fiber optic Telus internet yun. So, not bad, diba? From one hundred twenty-five to seventy-one dollars. So, pag i-divide mo yung one hundred fifty dollars credit na ibibigay nila, parang nagbabayad ka ng sixty-five dollars a month. Not bad. Yun nga lang, nagka-problema kami na ikabit or install yun. Nakatat dalawang cancellation na kami kasi nga yung strata management dito, medyo nakakainis kausap. Pero okay lang, tapos na. Let's move on.
So, ayun na nga. Ah, oo nga pala, meron kaming move-in strata fee. May binayaran kami, one time lang yun for the whole stay kasi one year contract to. So, nagbayad kami ng two hundred ten dollars para sa buzzer. Siyempre, nasa fourth floor ka. Tapos, may bisita ka. Eh, nakalock yung main entrance. Ano yun? Bababa ka every time na may kumakatok sa'yo. Diba ang hirap? So, yun yun. Yung buzzer move-in fee. So, kapag kunwari, meron kang bisita, itatype nila yung ano mo, unit number, toot, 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 and then mag-ring yung phone, and then mabubuksan yung door sa main entrance para makapasok sila sa loob. O, diba? So, yun lang naman ang alam kong babayaran namin monthly sa aming bahay. Which is napakamahal, mga beshies. Pero wala akong choice eh. Ah, wait lang, i-add natin. Hanapin natin yung calculator ng kasama ko kasi social yung calculator niya. Mas magandang mag-type, uh, mag-calculate doon. Kasi nga, ano, hindi naman ako magaling sa math. Wait lang, ha? Hanapin natin yun. Saan ba nakalagay yung calculator? Social kasi yung kasama ko eh. Maganda yung calculator niya. Pero saan kaya? Hanapin natin, ha? Wait. Kaloka, hindi ko mahanap. Ang galing magtago. Wait lang, dito kami ngayon sa um, walk-in closet. Magulo. Oh! Eh? Eh? Teka lang, wait lang ha. Hanapin natin yung calculator niya. Ayaw magpahiram. Tinatago. Pati calculator, kaloka. Wala, wala akong choice. Gamitin natin yung calculator ko. Ito yung calculator pa ng kasama ko nung college pa siya. Wait lang. Luma na kasi ito. Wait lang. Pakita ko sa inyo ha. Tanan! Okay, mag-type na tayo. Ayaw pa atang mag-on. Ayun. Hindi ito yung social na calculator pero wala akong choice. Hindi ko mahanap yung calculator niya. Naiinis ako pero di ako mapakali. Wait lang, hanapin ko nga ulit. Hindi ko talaga mahanap. Ito na nga lang. Total lang naman yung kailangan natin. So, two one ninety yung rent namin. Ay, mali. Sumobra na. Wait lang. Paano ba mag-back? Ay, ulit natin. two one ninety plus, sabihin mo ng thirty dollars yung B C Hydro a month plus, sabihin mo nineteen dollars yung tenant insurance plus seventy-one. Ay, ha? Paano mag-back? Delete. Oh, <laughs> seventy-one point zero seven yung internet. Taran! Yan ang binabayaran namin monthly sa aming tirahan. I-times natin sa forty-one dollars, ay so, forty-one peso na palitan. Alam kong hindi uso magpa, mag-convert-convert dito sa Canada, pero wala eh. Gusto ko, pakin nyo. Wait, joke. So, yan ang binabayaran namin a month. Almost ninety-five thousand pesos. Ano, lilipat pa ba kayo dito sa Lower Mainland? <laughs> So, mga beshies, pag gusto nyong mag-ipon, doon kayo sa mga mahabang winter, sa northern part. Kung may car naman kayo doon, walang problema eh. Pero kung Gusto nyo gumastos? Dito na kayo sa Lower Mainland. Welcome to Lower Mainland. Actually, naiisip ko paano nabubuhay yung mga minimum wage own, ano, ano, minimum wage earner dito. Hindi ko na naisip. Hindi naman, hindi naman malaki yung sahod ko, pero hindi naman ako minimum, pero wala, napupunta yung kalahati ng sahod ko sa rent at sa utilities. So, kailangan ko na atang maghanap ng iba pang trabaho. <sighs> Yun lang. Bye mga beshi. Salamat sa pakikinig. Bye.